Og magsulti gani mo glimpyo kayo nga port sa Pilipinas kaning Bantayan Island ang isa sa pinakanindot, nindot pinakalimpyo nga port sa Pilipinas ay eh, maskin pag magtambling-tambling ka diri ah, grabe <laughs> maskin pag unsa ka kapote makita ra gyapon ka sa kalimpyo nga port mao nay giingon og mula kag Bantayan Island sa port pa lang wala na malipay na kayo kag tan oh, diri kay ah, grabe ang kanindot o oh, grabe ang kalimpyo balutaid man or high tide lim nalimpyo kayo ni nga porto grabe pa sa nekanindak kung kahuna-huna ka mula aga ni Oksibo ayaw sa pagdua-dua o laag diriya sa Bantayan Island kay grabe kanindot ang port nila diriya kung dati ako manin content na inimessage or na inicomment nga tanawa po ng si Kihorkol kay nindot man ilang port nito bago kami ng pinakanindot ang akong ingon isa sa pinakanindot pinakalimpyo nga port sa Pilipinas so ang but pa sa butan na naapay uban dili lang kani pero kay kani may akong natuan og uban pangalimpyo so kani akong ma-recommend ka grabe kalimpyo og kanindot ning Bantayan Island wala akong giingon kay kining port sa Bantayan Island kung sodaan pa ni makaingon na tong kagrabe oh la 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 grabe kalimpyo po <laughs> no, no, no. O, niya wala sa pagpamaka tinuod yo ni dili lang ni basta kay giidit edit lang ni nga limpyo ni nga po Ay, syempre na boy ubang mga vlogger nga mas ming mingog limpyo grabe po maka-hype pag-istorya pun muktino tinuunoy kung unsa mang galing kay parang uban, dili pun sila mga lain pagkato sa isang kalukar. Unya dili din sila <laughs> sagaran grabe, makahype, hype na yun nga grabe, ang ganda dito, talagang ma-enjoy ka, pero pag sa ubang taon nga, guys, lagyo pa kayo giyatuan, pastila na di ang ubang, oy, unya, mingon na sa comment section, ano ka bang vlogger ka, bubo ka ba, <trips> kaya ito na ka lang, kasambaan kayo nga, paniingon na bang ka nga. limpyo kayo, dahil ito, wala kan ni istoryang, pinunaog no. na -ok natay, mga gipanglaagan laagan, gani, eh. unya, ipang content, pag sulte po mo nga, naingon na kung nindot-nindot lang, dili kay mingon grabe ka nindut. Diriya, grabe ka limpio, Diriya. Unya pa ka to, sisipan ka grabe ng uban, mga viewers, maglibog na laman sila, o mutuo og ba sila, sige pang istorya nato or Pero too na laman mo, nga kining Santa Piport, Diriya, sa may Bantayan Island, is grabe ka nindot, o grabe ka Para kung mo ba, paminaw ra ko kung mutoogin mo ba, laag ra ko mo, try o Bantayan Island, tanawa ra ko din yung report, grabe lagi na ka paminaw ka nindot. O na, taga Cebu ka, si try ninyo glaglaag Diriya sa may Bantayan Island. Kay magbaklay-baklay lang ka diri silang dagat, magdive-dive, magsaum saom Grabe! Malingaw zo ka sa kanindot o kalimpyo sa lugar. na og ni-retire na ka ayaw pagduha-duha ibutang sa imong listahan og sa imong una-una nga dapat mula agyud ka og sibo Diriya sa may Bantayan Island para ma-enjoy nimo imong pagretiro. Isip ni-retire na ka kay natiguwang naman. Pili kay ni Tair lang ka nga para mo bayad o gotang. utang, retire ka para maglaglag sa imong kinabuhi. Okay, laag na.